Naman ng mga suki ko.
Vlog! Welcome to my guys!
Ayan o. Hi daw po sila.
Hi!
Abili kami ng gulaman.
Timel, yung akin.
Ito, kanino to?
Bili po kami ng gulaman. Hindi.
Hindi.
Masarap.
Uy!
Happy Happy Pasko na daw.
Wait lang ha, dadalhin ko yan.
No, Pasko eh.
Huwag mo muna kunin yan.
Uy, huwag ka muna. Hindi ko pa.
Adi happy end.
Mag-hi kayo sa camera.
Ay, nahulog.
Hi! Welcome to my
Timel! Timel, may nugget?
Ay, gulaman.
Nugget?
Gulaman ka din?
Nugget! Eco challenge member.
Ano yung sa'yo?
Nugget!
Kanin?
Nugget!
Ha?
Nuggets!
Nuggets daw.
Ano sa kanya?
Nugget.
Nugget!
Nugget.
Ay, yung, yung, yung doon, doon sa ano, yung nasa freezer?
Oo, nugget.
Yung pinakita ko sa'yo?
Langganisa. Langgami.
Parang chicken nugget?
Oo.
Oh.
Langgami. Timel.
Dami ah.
Wait lang ha. Sakto lang oh. Ay.
Lang, lang.
Ah.
Kanin. Sarap yun.
Alin?
Yummy.
Alin dyan?
Ito.
Huwag kayo, ma huwag kayo malikot.
Yan!
Ito. Mel yan. Ito. Dagdagan mo yan.
Pare-parehas lang yan.
Kumadami.
Dagdagan niyo ba yan?
Hello, guys! Hello, vlog! Welcome to my guys! Ngayon, ngayon vlog, nagbablog na tayo sa vlog.
Kaya huwag masyadong puno kasi magkagatas pa siya.
Ayan guys. Meron pang punong ano dito guys.
Ah.
May gat may gatas na no.
Puno na kutsara.
Tapos meron na ano.
Sige, ayun na siya doon.
Kaya yung ata ito. Ito yung gusto mo?
Akin yan, akin yan.
Ah, kanino ba to?
Akin.
Kay Gawil. Gawil.
Ito sa akin, Timel.
Kay Gawil yan eh. Kay Gawil.
Timel, damihan mo gatas.
Yan akin, Ate Mel.
Hindi yata.
O yun sa'yo, yan.
Yan akin yan, Ate Mel, madami.
Huwag malikot kasi kumaganon to.
Timel, dagdagan mo gatas.
Yan, akin yan.
Oo, sige, dagdagan ko.
Ang dami ng gatas ng isa.
Yun, ganun. Akin Buhay mo. Buhay mo na. Ito yung dalawa.
May Nestle cream yan. Godwill, pakidala mo yung sa kapatid mo, kay Heart, no?
Ito akin, Ate Mel, oh.
Dalhin ko na daw.
Ayan na, dalawa.
Natay sila.
Ay, isa.
Eh, Timel, dagdagan mo to, Timel, oh.
Oh, sige.
Ah, Ate Mel, ito.
Dami na yan, girl.
Ito, Ate Mel, dagdagan mo yung akin.
Oh, baka mal, ano, tapon. Oh. Ayusin mo.
Oo, tapon.
Dala, yan.
Ito rin, Ate Mel, dagdagan mo.
Oh, tama na. Ayan, ito kanino to?
Tapon, tapon,
Ayan.
Asan ang kutsara nito?
tapon. Uy!
Over to. Wala nang ano.
Gulaman nga din po.
O, yan, may kutsara. O, yan, tama.
Akin yan, akin.
Okay na?
Uy, nahulog.
Ay, ito. Kay tatay yan, God.
Mahulog. Tama yan, dalawa lang sa'yo. Ito sa kanya.
Tama yan, Godwill. Ano dadali mo pa Gulaman nga po.
Oo. O, yung sukli ni Heart. Nasaan yung sukli ni Heart?
Yan kay God.
Oo, yan, sige na.
Gulaman.
O, ano pa?
Hi, vlog. Welcome to my guys.
Ito? Ito? Ano?
Ano bibili mo?
eighty siya.
Mighty.
Oo. Anong bibili ni Kuya? Hindi ko siya maririnig.
Mighty Green. Mighty Green.
Kuya, ano pong bibilin mo?
Mighty Green.
May na puti. May May
Ano daw?
May
green.
Mighty Green?
Opo.
Ubus na, black na lang. Mm-mm. Yan na, saka kay Kuya Romeo.
Anong, anong puti?
Marlboro Light.
Ah, mayroon dito.
Oo, yan, yan. May tinda siya. Ayan na, tama na yan.
Pabili nga.
eighty.
Guys.
eighty. Oh. Tama, prito mo yan. Iprito.
Gulaman, sampo, tas lima.
Gulaman na tigla lima.
Sampo, isa. Sampo, isa.
Walang taglima.
Dalawa.
Ganon yun, tag sampu, siyete. Magtimpla pa ako. Anong gusto mo?
Tag sampu po.
Tag sampu ilan?
Dalawa lang.
Dalawa, oo. Kasi may ganito siya, oh. May ganyan siya. Kaya mahal. To mahal siya eh.
Ah, sige po.
Gusto mo?
Apo.
Oo, sige.
Sarap ng chicken ito.
O, gagawa kayo ha. Doon kasi yun eh. Sandali lang. Doon na yun.
Sobrang sarap. Hello, vlog.
Oh.
Welcome to my guys.
Pabili po.
San, madali lang to ha, madali. Huwag kayong umalis.
Ang pangalan ay ano.
Mag-hi kayo sa camera. Yan. Hi kayo sa camera. Ka-live kayo. Habang nag-aantay ang ano,
Nagbablog ako ng pangalan sa Ate Mel!
ng, ng gulaman. O, anong bibili niya?
Bilang, ay ano po, palamig.
Gulaman. Gulaman. Asan yung gulaman?
Galaman. Galaman.
Gulaman, ten, seven,
Anong bibili ni Kuya?
five. Palamig!
Palamig?
Opo.
Ipalamig, upos na.
Nausi. Ah! Hello! Hi, vlogger. Hi, vlogger.
Yan yun, oh. Yung, to.
Gagawa nga ako din ng kamay, ah. Wait, kaya ko maglaro. Please! Palamig ba naman sa'yo? Ay! Sa akin yun. Kuya Jeff Jeff kasi! Kami nakikipag-biro kasi.
Hmm. Hmm. Mamaya. Mamaya. Ano? Wala nga akong pera. Pera niya.
Hindi dyan, hindi dyan. Doon, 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 doon. Doon, doon. Eh. Eh.
Nagtatae ka daw, Heart. Nagtatae ka daw.
Tatay ka daw, heart? Ha? Tatay ka daw?
Nagtatae ka daw. Sabi nila kila God bibili.
Oh. Oh, tinawag. Diba? Lagyan natin ito, no?
Dalawa lang po.
Lagyan natin ng ganyan.
Hmm.
Tingnan mo ko.
Tapos, lagyan ng gatas. Diba?
Sarap!
Oo, kaya masarap siya may ganyan. singkwenta pera nyo, di ba?
Yes, kwenta po.
Oh. Hoy!
Hi! Meron gulaman dito. Kaya pala eh.
No. Padami ng ganito, Timela.
Oo, dagdagan ko yan. Hawakan mo to. Mag-isa kayo.
Akin yung yellow.
Lumilipo eh.
Timel, lagyan mo madami ganito.
Puno ngayon.
Gusto mo magatas?
Madami.
Ha?
Opo, ako din. Kasi masarap ang gatas pag may kasalong
Sarap eh.
Ganito.
Gatas. Oh, wait lang.
Condense.
Combel. Combel yan.
Condensado.
Combel yan ba?
Condense.
Sa akin din Ate Mela.
Madami kaya akin.
Ano ka talaga?
Oo, kaya ten siya kasi magatas siya.
Masarap.
Opo.
Oh, diba?
Sarap. Ito akin ito.
Tapos, parehas lang yan.
Ano bibili natin?
Nahulog ang kutsara mo?
Ano?
Kala ko nahulog. O yan, oh, mapupuno na siya.
Pabili nga.
Oh. Wala nang paglagyan yung gatas.
Dito na lang po.
Oh. Oh. Sa'yo na to. Oh. O yan. O, may sukli kayo.
Ayun, bibili mo.
Bibigay ko.
Gulaman nga.
Wait lang.
Diyan lang.
Okay, may sukli ka. thirty. Oh, be, may sukli. Ikaw, Heart, bibili ka ulit?
Oo, gulaman.
Ah, binigay yun sa'yo, di ba?
Tas,
Binigay. Binigay. Ito sukli. Di ba? Kanina twenty yung pera mo. Huwag ka nang umalis.
Mabili.
Naubusan na tayo ng gulaman. Ay, yung kanina, forty, fifty, sixty, seventy na naman to.
Ah. Ah.
Ay, dagdagan ko lang ng gulaman. Wait lang.
Dagdagan mo ng gatas sa Ate Mel. Apak no. Huwag na yan. Huwag na umapak ay. Ito na na ni ate.
Gulaman din po, lima. Lima po. Limang pisong gulaman po.
Oh, ano yon? Asan na si Art? Bibili ka din ng gulaman?
Limang pisong gulaman.
Ay, gagawa pa kita no kasi naubos na. Sampung piso.
Ay, huwag mo
Limang piso. O, wala lima doon kay Ate Bibili.
Ay, sige.
Dito. Oo, dyan. Art, oh. Art, hawakan mabuti.
Tara na. Oh, tara na.
Ay, huwag mong ipahawak sa kanya.
Tara na.
Huwag mong ipahawak. Kasi man na matatapon.
Uy!
Magtago. Ganda-ganda mo, huwag kang magtago. So, sa camera, mag-hi ka. Diba? Ay, ito, ito, ito. Sa YouTube, mapanood mo. Oh, lagyan ko pagatas. Huwag, huwag mo ano. O, diba?
Tapos po, meron po kayo po.
Oh. Ang daming gatas yun. Hmm. Hmm.
Hmm?
Na.
Ito po.
Okay. Yo. Yan, open mo. Sobra yung gatas. Nagustuhan nila po yung gulaman.